Maling sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee kaugnay ng flood control scandal. Hindi kawalan para sa palasyo ang pag-atras ng mga Discaya sa pagbibigay ng testimonya kaugnay sa flood control scandal. Live mula sa TV5 Media Center, nangunguna sa balita si Maricel Halili. Maricel, hindi ba nanghihinayang ang ICI sa mga posible pang isiwalat ng mga Discaya?
Jiggy, ang Malacanang ang hiningan natin ng reaksyon tungkol nga dito sa naging desisyon ng mga Discaya. At kagabi sa programang Sa Totoo Lang, nakausap natin si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. At ang sinasabi nga niya, kung hindi willing makipag-cooperate ang mga Discaya dito sa investigasyon sa sinasabing anomalya sa flood control project, malamang naman, eh meron din namang ibang mga tao na pwedeng magsalita at makapagbigay ng mga impormasyon para malaman kung ano nga ba ang punot dulo nitong sinasabing anomalya sa flood control. Hindi naman daw ito maituturing na setback o dagok sa investigasyon. Naritong sinabi ni Usec Castro.
Kung hindi naman sila lang at meron pang mas matibay na mga magbibigay ng mga ebidensya, no, mga witnesses na magbibigay ng mas matitibay na ebidensya at maipipinpoint talaga kung sino yung dapat na mapanagot, tingin ko hindi naman sila magiging kawalan.
At Maricel, ano ang reaksyon ng palasyo sa pag-uugnay sa mga Discaya sa negosyo ng pamilya ni Senator Bong Go?
Jiggy, bago ko sagutin yan, ikukwento ko muna kung ano yung napag-usapan namin ni Senador Bong Go dahil nakapanayam din natin siya sa programang Sa Totoo Lang. At ang sinasabi nga ni Senador Bong Go, hindi niya kilala ang mga Discaya. Tungkol doon sa post ni dating Senador Antonio Trillanes na hindi siya naniniwala na nakakuha ng 7 billion pesos worth ng project ang tatay at kapatid ni Senador Bong Go nang walang ginagamit na impluwensya, ang sagot dyan ni Senator Bong Go, eh talaga naman si Senator Trillanes kahit noon pa, eh talagang gumagawa ng issue laban sa kanya. Ang malinaw, hindi daw siya nakikialam sa anumang proyekto na pinatutungkol dito sa sinasabing joint venture ng kumpanya ng kanyang pamilya at ng mga Discaya. Mas maigi nga raw para sa kanya na magsalita pa rin ang mga Discaya nang sa gayon ay malinis na ang kanyang pangalan at malaman kung ano talaga ang nangyayari at kung ano yung katotohanan. Sabi pa ni Senador Bong Go, nakahanda raw siya na humarap sa investigasyon kahit pa sa Independent Commission for Infrastructure nang sa gayon, eh mapatunayan niya na wala siyang ginagawang masama. Ang tugon naman dyan ng Malacanang, sabi ni Usec Castro, eh kung talagang walang ginagawang masama si Senador Bong Go, wag na siyang malungkot. Ipaliwanag na lamang daw niya kung anong nangyari. Pakinggan natin yung magkasunod na